Hello guys, good morning. Samahan niyo ako mag-walking habang nakain ng pandesal dito sa Abu Dhabi City. At meron na akong two dirhams at i-discuss ko nga sa inyo sa video na to kung ano nga ba ang mabibili ng two dirhams or thirty pesos dito sa U A E or dito sa Abu Dhabi. At papasok nga ako dito sa May Panaderia, isa to sa mga sikat na Filipino bakery dito sa Abu Dhabi. At ayan nga, may iba silang mga paninda din like yung mga breakfast, ayan mga pansit, mga sopas, basta mga Filipino food. At meron din silang mga, syempre mga sikat na mga bread. Ayan, medyo maliit lang to na branch, kaya medyo konti lang yung display nila. At meron silang big branch sa may tapat ng Lifeline.
At line.
Ayun na nga, bibili na nga ako ng pandesal dito guys na worth two dirhams. At sa two dirhams nga ay meron tayong four pieces na pandesal. Kasi ayan, one dirham, two pieces.
Nagmahal.
Mahal na talaga mga bilihin dito guys. Kaya naman kailangan na natin magtipid. Dati kasi last year lang ay ang one dirham ay three pieces pandesal. Pero ngayon ay two pieces na lang.
At dahil
Nga sobrang init ng pandesal, sobrang excited akong kainin. Kaya ayan naman kahit naglalakad, wapakel sa mga masasalubong kong mga tao. Makikita nilang kumakain.
medyo malayo-layo
Layo kasi yung lalakarin ko that time guys kasi walang sasakyan. Wala yung service ko for the work kasi bawal siya sa city. Kasi ha, uh, U A E National Day niyan that time.
at ayun na nga
Guys, ang two dirhams dito ay makakabili ka na ng mga dalawang saging or mga medyo mahal na ngayon ang sibuyas kasi mga siguro mga three fourth kilo ng makakabili ka na ng drinks like karak tea or two bottled water or cola, but ang cola is two point five zero fils.
sibuyas
Ayan, so add ka lang ng fifty fils para makainom ka na ng cola.
at
Kapag sumakay ka naman ng public bus nila is two dirhams lang din ang charge ng papunta or medyo malayo na mararating mo, makarating ka na ng mga mall, Marina Mall, Abu Dhabi Mall, ayan, Al Wahda from the city. Around the city lang yung two dirhams guys. Kesa naman mag-taxi ka na around twelve to fifteen dirhams.
at
Eto na nga guys, hindi ko na malayan, halos na makakarating na ako sa pupuntahan ko. Ayan, naubos ko na yung apat na pandesal. Sobrang sarap talaga ng hot pandesal. Lalo na kapag meron niyang kape. Kaso di bale na. Sa work na lang ako magkakape kasi <laughs> gastos pa, di ba? So ayan. Lunok-laway lang muna tayo. Wala tayong inumin. Charot. Sana nag-enjoy kayo sa panonood ng video na to guys. Please heart, comment, and follow my F B page, Cheann Vlogs page, and follow my other accounts in YouTube, TikTok, and Instagram. Bye!